Ay, loko. Abot yan ang baho. Nakabili pala ako mga ka-farmers ng ito sa base sa mga suggestion nyo sa mga ka-farmers natin na palaging nanonood. So ang sinasabi nilang pwedeng igamot natin ay itong Tepox 48 at saka itong Sulfur QR. So alin kaya dito sa dalawa yung mas epektibo na gamitin natin? So ito yung Sulfur QR. Ito naman yung Tepox 48. So yan. Ito mga ka-farmers, katatapos ko lang tanggalin yung mga wood chips doon sa loob. So yan yung last. So yan, nakuha na natin at papalitan natin ito mamaya ng rice hull. So ito ay disinfect muna natin. So dalawang kulungan ito, actually tatlo pala, merong isa doon. Ito, dyan at yung isa. So kailangan pa natin linisin yung isa. So wala na yung mga manok dito, ay pinaliguan natin. So ito yung isang kulungan. Wala na yung mga wood chips dyan, tinanggal na natin. So magdi-disinfect muna tayo bago natin lagyan ng rice hull. So ang gagamitin nating disinfectant dito mga ka-farmers ay yung Zonrox lang. Ihahalo natin sa tubig. So para ma-disinfect ito at matanggal yung mga bakterya at mamamatay yung mga bakterya dito bago natin lagyan ng panibagong rice hull. So ito ay paghahanda na rin sa pagbi-breeding natin ulit para makapag-produce ng mga sisiw. So ito yung ating mga manok dito na pinapaliguan. So hindi pa masyadong tuyo pero ayos na rin yan. Ito. So yan yung mga black Australorp natin. Itong rooster na yan ay papahinga muna natin yan ng isang linggo. Isi-separate muna natin dyan sa kanilang sa flock nila para makapag-produce tayo ng magandang similya. So ito naman yung mga white leghorn natin. So yan, medyo hindi pa tuyo yung kanilang balahibo. So yung ginamit nating rooster dyan ay yung Orpington Blue na rooster. So ngayon lang sila nagsama-sama at mga siguro isang linggo o dalawang linggo bago tayo makakuha ng mga fertile eggs dyan. So medyo giniginaw pa yung iba dahil wala nang masyadong init dito. Pero ayos na rin yan dahil medyo tuyo na yung balahibo. So mamaya kapag babalik na natin yan doon sa kanilang breeding pen ay ayos na yan. So yan, pinaliguan rin natin yung ating asil.
So ito mga ka-farmers, ang gagamitin nating <clears throat> pang-spray ay itong spray ng palay namin. So ito ay nagkakalaman ng 16 liters. So hindi natin masyadong pinuno, siguro ng kalahati lang ng tubig kasi konti lang naman yung spray natin. So ito yung gagamitin natin na pang-spray. Ihalo natin ito sa tubig. At kung tatanungin nyo ako kung ilan yung timpla natin, so sa akin hindi na natin susukatin. Itatansya ko na lang at dadamihan ko, tatapangan ko para siguradong patay yung bakterya doon sa loob ng kulungan ng baboy na ginawa nating breeding pen ng mga manok. So ngayon, ipapasok muna natin ito dito sa loob. Alright? So ito, tatanggalin muna natin ito, yung filter. At ito yung ilalagay natin. So yan, dadamihan na natin. Inubos ko na. Ay, loko. <laughs> So ito na mga ka-farmers, napakabigat. <laughs> Kalumaan na kasi yung ating sprayer. So yan, bomba-bomba lang yan, tapos may lalabas dyan na tubig o yung spray. Alright, let's go. Kaninang umaga mga ka-farmers, dyan tayo sa mga sisiw natin nag-spray ng yung disinfectant. At the same time nag-spray ako ng So kaninang umaga, dyan tayo sa likuran ko nag-spray ako ng disinfectant at saka yung malatayon dahil merong mga maliliit na insekto na itim na palaging nandyan. So didisinfect natin at nag-spray tayo ng malatayon, at ngayon doon naman tayo sa kulungan ng baboy na para malinis yung paglagyan natin ng mga breeders natin. Alright? So gamit lang tayo ng face mask at ayos na to. Let's go!
Nakabili pala ako mga ka-farmers ng ito sa base sa mga suggestion nyo sa mga ka-farmers natin na palaging nanonood. So ang sinasabi nilang pwedeng igamot natin ay itong Tepox 48 at saka itong Sulfur QR. So alin kaya dito sa dalawa yung mas epektibo na gamitin natin? So ito mga ka-farmers, gagamitin lang natin ito dahil kaninang umaga ay nung nakaraang araw, o kahapon pala. So kahapon ang pinainom natin sa kanila is yung Zonrox at base rin sa mga followers natin at yung mga nanonood na stop daw natin yung papainom ng Zonrox. So sa akin ngayon, dahil 3 days lang talaga ako nagbibigay ng Zonrox sa mga manok ko. So kahapon yung ika 3 days at ngayon yung ika-4 na araw. So tinanggal ko na yung Zonrox sa kanila at binigyan ko na sila ng vitamins. Yung ginamit ko ay yung Vitamin Pro at saka yung King's Vita Plus na vitamins dahil puro yun may probiotics. So ito ang siguro ito na lang yung gagamitin natin, yung Sulfur KQ QR. Ito na lang yung gagamitin natin ngayong hapon. So kaninang umaga nakainom na sila ng vitamins, tatanggalan ko ng vitamins ngayon. At ngayong magpapakain ako ngayong hapon, ito yung ibibigay natin na ilalagay natin sa tubig nila at para ito yung mainom nila. So sa mga nag-comment at nag-suggest nitong mga gamot na ito, maraming maraming salamat sa inyo at nagka-idea na ako kung ano yung mga gagamitin natin. So susubukan muna natin ito kung alin dito yung mas epektibo na gamitin para sa mga manok nating nagkasakit. Alright? Ang gagawin natin ngayon mga farmers para masubukan itong dalawang gamot na ito, dalawang waterer ang lalagyan natin ng gamot na ito. So dito maglalagay tayo ng ito, Sulfur QR dito. At dito naman yung Tepox 48 yung ilalagay natin. So bale sa Tepox 48, ito yung makakainom at yung Sulfur QR ito naman sa kabila. So matitesting natin ito kung gagaling ba talaga yung mga sisiw natin. Gagaling ba talaga yung sisiw natin galing sa pagkasakit. So although konti na lang yung mga sisiw natin dito, pero susubukan pa rin natin.
Itong mga gamot na ito as suggested by you. So sa inyo po. So susubukan natin, wala namang mawawala kung susubukan. Alright? So ito yung Sulfur QR. Isang sachet sa isang galong tubig. Dito naman, ito naman yung Tepox 48. So yan. So pink pala yung kulay nito. At ito ay dilaw. So yan yung ipapainom natin ngayon. Pero bago yan ay papakainin muna natin sila para mauhaw at makakainom ng tubig na may halong gamot. Alright? So yan mga ka-farmers, konti lang talaga yung natira. So yun na po lang ang natira ng mga sisiw natin. So ito, ilalagay na natin yung may halong Tepox Forte na tubig inumin. Iba naman yung flavor niyan. Kaninang umaga vitamins, ngayon yung gamot. So far maganda naman yung mga reaksyon ng sisiw natin na nakainom ng vitamins kaninang umaga. Inom kayo ng tubig. Ubusin nyo yan. So ito naman yung Sulfur QR mga ka-farmers. Sana maging epektibo yung nilagay natin. So yan, konti na lang din yung nandito mga sisiw. Halos kalahati nang nawala dito sa batch na ito. Yung dito sa kabila naman, mahigit sobra pa sa kalahati yung nawala. Saan ka pupunta? So dito hindi lang natin lalagyan ng gamot dahil parang okay naman yung mga sisiw natin. Vitamins na lang yung ilalagay natin. So may vitamins yung kanilang tubig inumin.
So hopefully ay lahat ng ito ay mabubuhay. Kahit na papano, meron pa rin tayong matitira. So natapos na tayong mag-disinfect sa kulungan ng baboy na ginawa nating breeding pen at medyo tuyo na yung kanilang sahig. So ngayon, kukuha muna tayo ng rice hull at nung isang araw nakakuha ako ng 7 sako. So binigyan tayo sa gilingan ng palay ng 7 sako, hindi lang pinabayaran. So nagpagiling din ako ng palay kaya siguro kakilala naman natin kaya siguro binigyan tayo ng yung rice hull. So ito yung rice hull na nakuha natin. So ayan. So meron tayong 7 sako. So kasyang-kasya ito doon sa lalagyan ng baboy, kasyang-kasya ito sa breeding pen natin na yung kulungan ng baboy na ginawang breeding pen natin. So siguro meron pang matitira nitong 2 sako or di kaya 3. Depende na kung gaano karami yung ilalagay natin. So ngayon hahakutin muna natin ito ilalagay sa kulungan ng baboy. Alright? Kung may tatanong nyo mga ka-farmers kung bakit rice hull na yung ginamit ko, yun na nga, yung wood chips kasi na available ay hindi malinis. So medyo marumi kaya iiwasan din natin yun para hindi magkasakit yung mga manok natin. So as of now, ito yung gagamitin natin. So far yung ginamit ko sa mga sisiw ay ayos naman. Pero ang disadvantage <laughs> lang ng mga ka-farmers ay napupuno yung pakainan natin ng manok ng rice hull. So pwede naman natin yung gawa ng pamamaraan. So ito, ilalagay muna natin yung itong ang isa ring iniiwasan ko dito sa rice hull mga ka-farmers ay yung makakain yung mga manok natin. Dahil itong rice hull kasi matutulis yung dulo nito. So kumpara sa wood chips na hindi matulis. So kapag nakakain yung mga manok natin, baka masugatan yung kanilang lalamunan o di kaya hindi sila matunawan. So yun yung isang bagay na iniiwasan ko sa paggamit ng rice hull. Pero so far sa mga sisiw ko wala namang nangyari. Ewan ko na lang dito sa mga malalaki dahil first time nilang malagyan natin ng ganito rice hull. So ito na mga ka-farmers, isang sako at malapit nang maging 2 sako mga ka-farmers. So i-scatter lang natin yan. So yung nakuha pa lang natin na rice hull ay bagong giling yan. So bagong bago. So preskong presko ito. Yan o. Hindi masyadong maalikabok.
Kung may tatanong nyo mga ka-farmers yung presyo per sako ng rice hull dito sa amin, noon ay kung ikaw ang maghahakot o magkukuha doon sa likod ng kanilang rice milling machine, 10 pesos lang yon. At kung yung tao naman ng gilingan yung magkukuha ay 20 pesos siguro. Ewan ko na lang kung hindi ba tumaas yung presyo nyon. Kasi way back mga 2 years ago pa siguro yung presyo na nalalaman ko. So yun ang kagandahan rin dito mga ka-farmers, na kung marami tayong kakilala at kaibigan, ito binigay lang sa atin. So usually kapag kukuha ako ng rice hull o humihingi ako ng rice hull ay hindi na pinababayaran. So sabi na lang sa akin, kukuha lang daw. So hindi na tayo gagastos. So meron naman tayong sasakyan, yung carrier o motor na pwedeng pagkargahan ng ating nakuha na rice hull. So noon mga ka-farmers, dito ko lang sa sahig nililagay yung kanilang waterer. Pero ngayon dahil rice hull yung inilagay natin, so ang tendency niyan kapag kakaskas yung mga manok natin, malalagyan ng rice hull yung kanilang inumang tubig. So hindi na makakadalo yung tubig o hindi na sila makakainom. So gagawin natin ngayon, ito nagawa ko ng hook. Yan. Para dito natin isabit yung tubig inumin ng mga manok natin. Ayan. So na-elevated na siya. At sa tingin ko hindi na yan malalagyan ng rice hull. So ang di ko lang kasi gusto dito mga ka-farmers kapag sinasabit yung tubig, kapag palaging sinasagasaan ito ng manok. Kapag palagi yung sinasagasaan ng manok, especially kapag merong mga bully na manok, ay yung tubig ay mahuhulog dyan sa lalim. So magiging basa itong paligid nito. So yun yung isa sa mga hindi ko gusto kapag palagi itong sinasagasaan ng mga manok. Pero ngayon, titingnan natin kung hindi lang matatapon yung tubig ay proceed tayo. Alright. So yan na mga ka-farmers yung puti nating mga manok. So sa panibago nilang beddings. Yan. Medyo basa pa yung kanilang mga balahibo pero ayos lang yan. Hindi naman masyadong basa. So yan, oh, tumutuka na ng rice hull. Alright. Ito naman yung ating mga blackaustralorp mga ka-farmers sa kabago nilang beddings. Yan. So hindi pa natin sinama yung rooster dito dahil ipapahinga natin yon for 1 week bago natin isalang para maging fertile yung kanilang mga itlog. At para mas mataas yung fertility rate, papahinga muna natin ng isang linggo yon bago natin ibalik dito. So para din makapagpahinga yung mga babae natin at hindi sila masyadong ma-stress. Alright.
Ito yung rooster natin, nandito muna siya sa dumping pen para makapagpahinga. Yan. Ito namang isang babae na puti natin, hindi natin hinahalo. Hindi natin hinahalo doon kasi napaka sobrang taba nito mga ka-farmers. So yung puwet nito ay napakakapal yung taba. So sa ganyan mga ka-farmers, hindi naman yan nangingitlog kaya siseparate natin siya. Alright.